thirteen days na po sila mga ka-farmers, kaya tinatanggalan na po natin sila ng uling. Mayroon na pong isa dito na naiwan, pero wala na rin pong laman yan. So ngayon yung mga karton nila, unti-unti natin itong kinuha. Mula nung mag ten days sila, kinukuha na po natin ng unti-unti. Kung makikita po ninyo, mayroon pa pong iilan dyan sa gitna kasi nga hindi pa natin lahat kinukuha. Pero sa ngayon, uubusin na po natin lahat ng kuha yan kasi ngayon po sila ay uh, uh, thirteen to fourteen days na po sila. So bali nag-iwan pa rin po ako dito sa gilid kasi kahit na may trapal po yan dyan sa ilalim, eh pinapasok pa rin po ng hangin galing dun sa ilalim. Lalo na po ngayon mga ka-farmers ay amihan, amihan season na po ngayon. Malamig na. So kailangan pa rin na yung gilid niya dyan ay meron pa rin siyang karton. Bali, kinayod ko lang po yung mga dumi dyan sa karton pero matigas po yan, hindi naman siya basa. Basta pong importante kapag ka ganito na sila po ay mga ten days papuntang fourteen days. So kailangan na po natin yan i-open yung kanilang sahig para uh, magkaroon po ng ventilation dun sa ilalim. Maiwasan po yung pagkakaroon nila ng uh, sipon. Kaya kung uh, mapansin po ninyo, itong ating mga sisiw ay wala po silang mga sipon kahit na po sila ngayon ay papasok na po ng uh, sa, uh, ano, second week. Magpo, magpo fourteen days na po sila. Wala po silang sipon. Mahangin pa rin po sa labas. Ayan po yung patunay <laughs> na mahangin pa rin sa labas. At yung ating kulungan po mga ka-farmers ay nandito pa rin sa pinakatuktok ng bundok. Kaya kahit kunting hangin lang at kunting lamig, pwedeng pumasok dito sa loob ng ating mga sisiw at uh, pwede po silang lamigin. Ayan, kaya po kung inyo makikita, may nakahanda po tayong mga trapal. Yan po, wala pa po yung laman. Yan po yung aking uh, brooder area. Yan, so ito po ay uh, dry. Yan, medyo, ayan po, ito po. Ay, hindi naman po basa. Tuyo po yung kanilang mga dumi. Ayan, pero kailangan pa rin po natin kunin yan kasi bali magto two weeks na po ito, itong kanilang mga dumi na ito. Pinapatungan lang po natin ng, ng pinapatungan yan ng karton o kaya ay ng dyaryo.
So meaning, yung mga unang dumi nila ay nandyan pa rin, kaya pwedeng mag-cause yun ng sakit sa kanila. Kailangan pa rin nating tanggalin. Kaya yan po yung dahilan kung bakit pagsimula ng one week o kaya ay mga five days, pwede na po natin silang i-open ng paunti-unti o kaya sa bandang gitna. Para po itong ginagawa ko. Ba't ka maingay? Ha, tingnan mo yung mga itsura nyo, papangit nyo na. <laughs> Orange na. Akala mo kalabaw na naglublob sa, sa putik. Dahil nga doon sa kanilang mga dumi. Hmm. So, yun, asa na nga ba tayo? So, yun. Mga five, five to six days ay pwede na po ninyo mga ka-farmers i-open unti-unti yung gitna. Halimbawa, itong sa akin, ginawa ko, bali nag, nagsimula po ako dito. Pa unti-unti lang po yan. Yan sa gitna. Kasi po kapag ka sumingaw na po yung gitna, pag nagkaroon na po yan ng hangin, makakatulong po yun para uh, madry yung kanilang mga dumi. Mm, yan. So maiiwasan po ngayon yung sipon. Tapos dito po, yan, sa mga, sa mga gilid, ito po sarado eh, kasi nga mahangin dito. Pero po paminsan-minsan ino-open ko po yan. O, para po uh, yung ano, yung mikrobyo ay makakala, makakalabas. Hmm. Kaya ngayon, gagawin po natin ngayon, dahil two weeks na, tanggalin na po natin ito ng tuluyan, itong mga dumi po nila. Ayan, para yung ammonia na nakukuha ng mga sisiw ay wala, wala, uh, kung ibig sabihin, hindi po sila magkakasakit. Ayan, so ngayon, titingnan naman po natin mga ka-farmers, no, yung kanilang heater. Ngayon ay uh, two weeks sila, dapat mga nasa twenty, ay twenty, thirty, thirty-two, thirty-two, thirty-three degree, o kaya ay mga thirty, kahit ganun, thirty. Hmm. Ay kasi kung titingnan po ninyo, ayan po, ito hindi ko pa pinagana kasi nga naglilinis ako dito. Itong mga ilaw na ito, tsaka to. Itong sa ano, ilalim na to. Pero mamaya, depende po sa <clears throat> init, pwede po natin papaganahin yan. Pero nakikita ko naman na hinihingal sila, bumubuka-buka yung kanilang mga ano, bibig. Tapos ito po yung ano, patunay. Ayan po mga, mga ka-farmers, so yan. <laughs> Hindi po yung muscle. <laughs> Yung init. Ayan po, ang init. Oh. Yun, mainit. Ayan. So check natin kung uh, anong init mayroon dito sa loob kahit na inopin na po natin. Check natin.
Ayan po, thirty-one. Isa pa. Ayan. Okay. thirty-one, thirty-two. Ayan, thirty-two Celsius degree. So yan po yung init kahit po open na. O, so yung ating mga sisiw po, malalaman po naman natin yan kung, kung sila ay satisfied doon sa init o kaya lamig ng ating uh, kulungan kasi kalat-kalat po sila. Hmm, yan po. So ngayon po ay alas nuwebe po, uh, alas otso po ng umaga ngayon. At medyo malamig sa labas, pero dito sa loob, maganda po ang klima na kailangan ng ating mga sisiw, mainit dito sa loob. Kaya kung ating makikita, kahit maaga ngayon, kahit malamig po sa labas, kahit na inopen po natin ito, hmm, yan po open pa rin yan, pumapasok po yung hangin dito sa loob. Pero, pero po mamaya pag ating nasara po yan, yung bandang ibaba, yung taas kasi dapat naka-open lang para sa ventilasyon. Siya nga pala, yung ating feeds ay nasa ano na po tayo mga ka-farmers. Ang yung ating ginagamit po ngayon na feeds ay uh, ito po, starter na po tayo. Yan. Starter. Broiler starter. Crumble. So katulad pa rin po nung ginagawa natin dati, bago po tayo mag-switch dito sa starter, ay hinahalo po natin ng twenty-five, fifty hanggang seventy-five percent hanggang one hundred percent na po. Pag nag uh, fourteen to fifteen days ay one hundred percent na po. Yan po yung aking uh, practices. So ngayon, itong kanilang kinakain ay puro na po ito. Puro starter. Hmm, yan. So depende po yan dyan sa inyong lugar o sa inyong ginagamit. Kung anong brand. Basta po pag uh, ganito po yung edad, para po sa akin ay uh, starter na po. Depende din po yan sa inyo. Pero po ayon sa pag-aaral, kailangan po talaga ay starter na, na siya pag two weeks to up. Ayan. So, abangan po ninyo mga ka-farmers yung ating next episode. Itong ating uh, mga alaga. Okay? Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye.